Kailian, alam mo ba na may halaman na kayang kumain ng insekto? Real na real, Kailian! Ating tuklasin ang amazing world ng halaman na kumakain ng insekto sa Monster Pot sa Maragayap dito sa ating beautiful town of Bacnotan. Labanan ang init at iwasan ang mga insekto gamit ang Nature's Pest Control.
My name is Ashley. I'm the owner of Monster Pot Plant Nursery po. Actually, nag-start po ako way back in 2019. Nag-start po ako mag-collect ng mga carnivorous plants sa Baguio kasi nag-aral po ako doon. Pero nung pandemic, namatay siya. Kaya nag-start ulit ako ng 2020.
Ang mga alaga ni Ashley na tinatawag na carnivorous plants ay nagmula pa sa Thailand at ilang bahagi ng Mindanao.
Meron kasi siyang wildlife farm permit. Gusto namin legal dapat yung pinagkukuhanan namin. Kaya bumibili talaga din kami sa mga legal na nag-aalaga ng mga carnivorous plants. Nung bata pa lang ako, mahilig na talaga ako sa mga carnivorous plants. Hindi lang sa carnivorous plants, pero pati na rin sa mga animals. Kaya nung nalaman ko na meron din talagang nag-aalaga ng mga carnivorous plants sa Baguio, kaya it was an opportunity for me to start na din yung pag-aalaga ng carnivorous plants.
Si Ashley ay tinuturing na parang kapatid ang kanyang mga halaman, kailangan ng matinding aruga at pag-aalaga sa mga ito.
Kasi pwede siyang indoor or outdoors. Yung grow lights kasi yun na yung parang artificial sunlight ng mga plants. So sa amin, nag-upgrade na din kami, may greenhouse na. Kaya dito na namin kinu-culture yung mga carnivorous plants.
Pero bakit nga ba ito naging carnivorous plants? Ang carnivorous plants sa Venus flytrap ay merong snap traps o tila magkakabit na dahon na kayang kumain ng insekto.
Huwag nagalaw siya.
Ang insekto rin ang nagbibigay sustansya sa halaman upang ito ay mabuhay.
Sa mga terrariums naman, kasi meron tayong dalawang klase ng terrariums, merong closed and open terrarium. Pero usually ang ginagawa namin is closed terrarium para mas madali siyang maalagaan. Hindi naman kami naglalagay ng any fertilizer kasi kapag naka-close na yon, parang own ecosystem na yung nasa loob. So usually kapag closed terrarium, hindi na siya dapat yung constantly misting, parang everyday kailangan mong mag-mist. Parang once a week lang or twice a month. Depende din kung gaano kalaki yung terrarium na ginawa mo.
Sa edad na 23 anyos ni Ashley, ang kanyang monster plant ay sumakses na hindi lamang sa buong rehiyon kundi sa buong Pilipinas.
Hindi kami yung pinakaunang nagko-culture pero kami yung unang nakakuha ng wildlife culture permit. And then may DOT accreditation na din. Ito kasing mga carnivorous plants, specifically pitcher plants, minomonitor kasi siya ni DENR.
Naging finalist na rin siya sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Excellence in Ecology.
Excellence in Ecology and Economy Awards, Environmental Stewardship. Pero ang mga kalaban talaga namin mga big companies like Mondelez Philippines, mga gumagawa ng packaging ng Cadbury, ganun, mga kalaban namin. So ang hirap talaga manalo doon sa award na yan kasi mga big companies ang kalaban.
Bilang adbokasiya rin ni Ashley na mas makilala pa ang carnivorous plants, nagbebenta siya nito sa halagang 200 pesos to 5,000 pesos. At mabibili rin ito sa The Hive, Bacnotan, Pasalubong Hub sa Barangay Baroro.
Para po sa mga beginners, I suggest na i-search niyo po muna online about carnivorous plants kasi may mga requirements din sila. Kunyari light, water, kasi sa carnivorous plants dapat distilled water or rainwater. And then sa sunlight requirement naman, pwede silang ilagay sa outdoors or indoors pero wag direct sunlight. Lalo na kapag summer, masusunog yung plant.
Mula sa pag-aalaga ng carnivorous plants hanggang sa pagkamit ng mga parangal, naging isang tunay na inspirasyon si Ashley para sa kabataan ng Bacnotan. Kaya para sa mga Kailian na nais simulan ang kanilang plant journey, Monster Pots is the perfect place to grow. Sweet success, sweet plants. Proudly Bacnotanians. Hataw Bacnotan!